So hello po, magandang gabi. At gusto lamang po naming magpasalamat sa nagpadala po sa amin. Kami po ay nabahagi na ng mga pasalubong po galing ibang bansa. Kay Paring Kit, maraming maraming salamat. At ito nga po pala yung mga binigay sa amin. Ito mahal yung sa iyo, ayan isa. So ito po, may mga pangalan. Talaga naman, kilalang kilala kami. Maraming salamat. So ito po yung aking short.
Parang Luli.
Paring Luli ang nakasulat sa akin ay. Oh, Maring Malin. Yan. Maraming maraming salamat, pare. Yan, maganda ang fit na fit ko yung kulay. <laughs> Thank you so much.
Salamat, pare.
Yan, thank you po.
Pareng Kit, salamat.
Thank you. Ikaw, anak.
Thank you.
Magpasalamat ka kasi.
Salamat po, Ninong Kit!
<laughs> Yan po, maraming salamat.
Sa bigay mo.
Ano ba ito?
Laptop.
Ako yung manonood.
Ah, di manonood. Ay, ikaw.
Salamat po, Ninong Kit, sa binigay ko laptop.
Yay! Thank you po.
Thank you po.
Thank you so much. Oh, ang ganda ng laptop ni Maloy.
Anong bukas pa ito?
Ay, ito, bubuksan natin. So, yan po, at nagbukas na ang laptop ni Maloy. Ayan na. Asus.
Di pa, di pa no.
Ayan. Wow! Ito, thank you, sir.
Ay, pakita.
Pakita muna.
So, yan po. Maraming maraming salamat.
Happy ako, happy.
Ah, happy ka. Happy daw po siya. Thank you po.
Thank you po.
Oh, sige.
Ito po ang bigay niyo sa aming relo mag-asawa. Salamat po sa bigay ninyo. Ito po yan sa akin. Salamat. Sa bigay niyo po sa aking relo.
Salamat po.
Ito po ay sa aking mister. Itong relo. Salamat po sa mga binigay niyo sa aming
Pasalubong.
Pasalubong. Salamat na salamat.
Salamat po. Chicken!
<laughs> Talaga yung aking
Thank you, thank you so much. Ayun po, muli, maraming maraming salamat sa bigay niyo sa amin. God bless po.
Mali, magbabay ka ba?
Salamat po. Chicken!
Naubusan ng laway.
<laughs> Mm.
Mama, piti pa ako.
Sige, salita pa. Ano pa sasabihin mo?
Ano pa?
Ay, may...
Hindi na ako magsisilpon po. At ako may laptop na.
<laughs>
Wala yun ako ang laptop ko.
Oh.
Oo, hindi na malalabo ang.
Hindi na po ako magsisilpon.
Hindi nalalabo ang.
Mata!
Oh.
Ay, kanta mo na si Ninong Sir, si Ninong Kit. Dali.
Bakit?
Yung kinakanta mo kanina.
Kanta mo ng Pasko na naman.
Hindi, may kinakanta yun eh.
Yung iniibig, iniibig kita.
Ah. Ah, anong
Gagawin, iniibig ng
Sa utos.
ng
damdamin.
oh.
Para bang
Bang hangin na iniibig kita.
Para bang hangin na kahihirap,
Pigilin.
sana'y unawain.
Ang pusong.
So, maiidlip.
sa'yo.
Baliw. Nais ko.
Nais kong
Malaman mo, iniibig kita.
Ayun.
<laughs> sabi ko sa'yo kaya.
Okay.
Salamat!
At nagkanta pa ang inikit.
Salamat po, Sir Kate, sa kabaitan po ninyo.
<laughs> Thank you po. Yeah, thank you, thank you so much po.
Thank you po.
Thank you, thank you po.
Thank you, pare.
So yan guys, magandang hapon po. At yan po, yung asawa ko ay nag-a-upholstery ng mga upuan po at sandala ng tricycle. Siya lang po ang gumagawa. <laughs> Ikaw na. Yan po. Po yung mga pinagpapalitan niya to, mga sira na po ah. Pag naulan ay napasok po diyan ang tubig. Ay pag po ikisasandali kayo mababasa. Tapos po yan oh, mga basa.
Ay, aray pa yan.
Ari pa yan.
Wala.
<clears throat> Tapos ito po, siya lang yung anong tawag mahal sa ganito?
Yan ay parang ano, hindi ko alam kung ano.
Ano ito? Mga parang pang-cover lang po talaga siya sa mga ganay ang upuan. Yan, nagbili po siya dalawang kulay, isang black at isang ano po ay blue. Tapos ito po, ito yung gawa ng asawa ko. <clears throat> Akin naman yung pinagpalitan.
Ay, ito.
Ayan. Oh, ha? Ito po yung pinagpalitan ni ayan. Ayan, tingnan nyo naman po talagang sira na. Mga butas na rin po. Dati po tayo mga pusa ay pag umaakyat, ayan po nasisira siya.
Pusa ang salarin.
Hanggang sa mabutas po. Ayan. So yan po, before and after. Ayan. Ito po yung una at ito na po yung ngayon. Kaya pala po yung asawa ko kahapi pa rin ang pamumulot ng mga kutsyon, yung pompo. At kanya daw pandoble. Kaya Nanay Minda po siya naghanap. Ayun, may isa mo gagawin.
Sa gilid.
Sige, better ito.
Saan? Ah, pangsingit.
Para hindi masakit sa ano. Lalagyan ko ito ng ano, langis. Ano, kinakalawang na.
Yan po itong gamit niya. Meron siyang... Yan po, meron siyang...
High-tech yan.
<laughs> Ito, thank you kay Ate Grace. At kayo po yung nanghiram sa kanya ng stapler. Yan. Tapos po ay meron din siyang glue gun. Yan po, may singit at gawa ng ano ah. Yung nabili po niyang glue ay maliit. Hindi po kasya. Ito po yung malalaki yung pang glue dapat na bala ang gagamitin. Pero at least naman po, nagana naman po. Pwede. So yan guys, at may tapos na po yung asawa kong isa. Pati na kumahal. <laughs> Napapatawa ka. Maganda naman ang gawa mo. So yan po. Nilagyan po niya ng tape sa likod.
Hindi mabasa yan.
Para daw po hindi mabasa. Packaging tape lang ang nilagay niya.
Babasa yan namin.
Para daw po kahit umulan ay hindi matatagos.
Okay.
Yan yung ano, yung gunting.
High-tech yan. Upholstery.
Hindi kaya yan.
Sisira yung kahoy.
Kami po ngayon ay wala sa taniman. At kaya kami po hindi nagpunta ng taniman ngayon. Kaya ito daw po muna kanyang gagawin.
Okay.
Hahawakan ko. Kaya ko muna dyan sa loob.
Ito eh.
Wait lang, hawakan ko. Ako po muna isasakay at aking hahawakan. Oops.
Ito, dito muna ito.
Dito.
Ito na mo. Ito na.
Yeah, parang bagong tricycle yan eh. Di kaya. <laughs> Astig.
Huh?
Hindi, hindi abot.
Hindi abot. Dapat may madiin ang pagkakatuon at nagalaw. Oh, yeah. Ilan ba ganyan tornilyo? Lima. Oh. Ba. Ayos na.
Mamaya.
So yan guys, at ito na po yung dito po sa may gilid, sa sidecar. Oh, di ba? <laughs> Ayos. Ayan.
Puro magputulog agad yun.
So yan guys, at ito naman po yung upuan dun sa ano sa sidecar, sa may loob. Yan. Kinapalan mo ito mahal ng ano ah. Dinagdagan mo yan ng foam. Kaya pala makapal-kapal na eh. Tama lang mahal at pag minsan ay nadaan tayo sa may lubak, ay napapaano na yung pig ko dun sa may bakal.
Tulog na, ang umingiwi.
Ano, iya ganda man ang pagkakagawa mo, daling-dali. Ayos. <laughs> Di kaya.
Wala pa.
Yan. So yun na guys, ito yung sa may habing sa gilid. Ayan, bago lahat. Ayan. Ayan mahal, babaguhin mo pa. Yan, marami pa po siyang gagawin.
Ayos. So yan po ay dodoblihan lang namin. Blue na blue.
Ba't pag bato ay butas? Banat, banat na ito. Ito muna. Dito muna. Yes.
Ayos na yun.
Ito ng dulo. Okay.
Yeah. Pasyahan pa gagawa po ng aming mga kinukuberan po niya yung aming mga sandalan, upuan po dun sa tricycle.
Yan kaigilaan sa kon stapler.
Yeah, harap nga. Wow.
Tcharam!
<laughs> Ayos.
At atin na pong ikakabit, guys.
Kakabitin na. Ito naman po yung ginawa niya, black naman po ito.
Black ito. Ito na sa akin. May isa pa akong lalagyan. Ay, magkasya.
Ano? Ayos.
Nagpalit ko ng lagay. Anong ano?
Okay lang yun, at least makapal.
Oh, bago bago. Mapupunog. Malisi.
Bak?
Wala. Wait. Antak-antak itong mga tungtungan.
Oh, yung sandalan.
Sandalan naman kay Puwing.
Yeah. Wow, bago.
Aba.
<laughs> Wow, ang ganda.
Ay, ay.
Yan guys, ang gawa ng aking asawa.
Oh.
Tapos ito pa po, gawa rin niya. Sandalan po dito sa likod.
Eh, doon na nga sila napisan.
So ito naman po yung upuan sa may unahan. Saan galing ang foam mo, mahal?
Hmm.
Saan galing ang foam mo?
Ay, dito tamtak, tamtaksay.
Ano na ito? Hmm.
Kaya, kaya, kaya.
Titignan natin. Ano ba?
Aba, kaya. Magtatayo na kita sa bayan ng ganayan. Negosyo.
Steady.
Dapat lolo, eh, doon mo napisan sa kabila. Ang ganayan.
Ano?
Para mapaghahapit mo eh.
Black and blue, ano eh. Yeah.
Talagang timo sa kahoy. Matigas na eh. Ay, dapat matik. Kung marami kang bala. Para maganda.
Dapat siyempre ating nakawit eh. Oh, talaga. Malamig na tubig. Yeah.
So, yan po. Tapos na naman yung sa may unahan na upuan. <laughs> Yeah. Bago ang upuan.
Tama-tama, manghingi na lang kita ng kaunti din. Yung coke na maliit lang.
Sige.
Kalati yan.
<laughs> Hoy, ate, maganda ng ating pag-upo. <laughs> Dito sa unahan na.
Kalati yan kami dito.
Malapad-lapad na.
Pag mo kasi makakapagdaing, mahirap pa tayo.
So, ayan guys. At ito na po ang aming bagong tricycle.
Kalalabas ng kasa.
Bagong balot. Iya. Ayos. Mahal. Hindi masakit sa puwit.
Ay, makarit eh.
Malapad-lapad.
Ito karay.
Tataw, manghingi kita tila na isang ganun na.
Sabi ko pati marami. Ako makakapagpa.
Hindi, ganun lang, kaliitan.
Ako makakapagpa.
So, yan po. Thank you sa aking asawa. Napakamauwido. Naayos na po ang aming mga upuan ng aming tricycle.
Sabi ko bukas, sabi ni Tio Junior,
At nabalutan na po niyan lahat.
Wala sila maganda. Ikaputol daw lang sila.